Pang-apat nating winner, tatanungin natin, siyempre kung nanood siya kanina, ng Wowowin. Siyempre, oh, pag tumawag ka na, nawawala ng video. So alamin natin, yung aking po mga kasambahay, lahat ng mga aking mga karpintero dito, masol lahat, nag-aabang, tawagan ko sila. Hoy! Hindi ko kita tawagan, bawal. <laughs> Lahat naman na nag-YouTube, puro telepono nila pinapadala niyo, bumati naman kayo. Okay. Diba? Baka nyo mamaya yung ano, tribute natin. Ganda. Tawagan natin ito. Ba't sumagot siya? So dapat eh, sayang to, ten thousand. Makakabili ka na ng mga tatlong sakong bigas. O meron ka pa mga pitong libo, anim na libo.
Hello?
Hello?
Hello po.
Yes, magandang gabi.
Po?
Magandang gabi.
Opo, magandang gabi po.
Oo, uh, sino to? Pwedeng malaman?
Leah po.
Leia, taga saan ka?
Ah, uh, Nueva Ecija po.
Wow, sa Nueva Ecija. Saan ka sa Nueva Ecija, Leia?
Ah, uh, Lupao po.
Lubao.
Opo.
Aba, ano ginagawa mo?
Hmm, nanonood po ng ano,
Nang?
twenty-four oras.
twenty-four oras? twenty-four oras. <laughs> Okay.
Ah, uh, sa G M A po.
Ah, talaga?
twenty-four oras.
Nanonood ka. Ano ginagawa? Kanina, ano ginagawa mo bago ka manood ng twenty-four oras?
Ah, uh, nanonood po ng balita.
Nang?
Nanonood po ng balita.
Ah, balita. Nanood ka bang wawaw, nanood ka bang Wowowin?
Opo. Ah, opo, nanonood po kami. Kaya lang hindi ako nakapanood kanina.
Bakit?
Kuya Wil, ito ba?
Ah?
Kuya Wil ba po ba ito?
Hindi. Si ano to? Pakito.
<laughs>
Bakit?
Opo.
Ano trabaho mo?
Ah, nurse po ako.
Ah, nurse. Wow, nurse! Isa kang dakilang nurse.
Opo.
O ba? Taga saan ka? Diyan, nandyan, nandyan ka ngayon sa ano?
Po?
Sa bahay mo?
Ah, naka, naka-quarantine po kasi ako ngayon eh, dahil nag-patient po kami ng P U I.
Ah, ano kaso?
Opo.
Ah, saan ka ngayon sa bahay? Saan ka ba? Sa Nueva Ecija.
Opo.
Sa bahay ka ba? Ngayon?
Opo, nasa bahay lang po ako.
Asawa?
Eh, wala pong, wala po, single mother.
Single mother ka. Ilang taon na anak mo?
Opo. Three years old po.
Three years old. O, sige.
Opo.
Okay. Itanong ako sa'yo.
Opo.
Anong oras? Anong oras ka pinanganak?
<laughs> Alas ano po, alas ten, ten o'clock ng umaga.
Congratulations!
Sino mo? Alam na kung kailan sa pinanganak? May isip ka na nung pinapanganak ka, ha? Totoo? Totoo ba yan? Kaya ganito. Itanong ako sa'yo.
Kuya, may nag-akong pakaliwanag.
O, maniwala ka na. Ganito. Okay. Ilang letra? one, two, three, four, five, six, seven. Ilang letra ang salitang Wowowin? Ilang letters? Go! One. Oh. One, two, three, four, five, six. Ilan?
Seven.
Seven? Tama ba? W, O, W, O, W, I, N. Seven is correct! Galing mo!
Tinawagan ni Willie Revillame.
Meron kang, oy, meron kang ten thousand! Ayan, naka-self-quarantine.
Thank you po, Kuya Wil.
Oo, self-quarantine. Ano gusto mo sabihin?
Opo.
Ano gusto mo sabihin?
twenty-four oras po.
Ano ibig mo sabihin? twenty-four oras. Ano gusto mo sabihin sa Wowowin?
Opo, opo. Sa Wowowin po.
Masaya ka ba? Hello? Puputol.
Hello po, andito po ako.
Masaya ka ba, Leia? Ano, Leia, ano ka?
Opo, masaya, masaya po.
Okay, single mom. So, ilang taon ka na?
Kay Willie Revillame.
Ako muna, kausapin mo, hoy!
Ha? Opo.
<laughs>
<laughs> Sinasabi ko lang po kay tatay ko.
Oo, oh, sabihin mo na pagkatapos kasi nag-usap pa tayo. May daming hayop dito. Diyos ko po, okay. Oh, anong, anong gusto mo sabihin sa Tutok To Win, Wowowin?
Opo. Ah, maraming maraming salamat po sa ano, sa Tutok To Win. Kahit po hindi po kayo naka kahit under quarantine po tayo ngayon, nakakatulong pa rin po kayo sa tao.
Okay, congratulations, Miss Leia. Bulan tayo ng...
Opo.
Okay.
Thank you po.
Salamat, congratulations! Okay, ilan na pinala natin? Ilan na? Apat na. O, anim pa, huwag kayong tumigil.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!